Tayo ba?
May nangyari sa atin, di ba?
May nangyayari sa lahat ng tao. Hindi natin pwedeng bigyan ng ibig sabihin lahat ng mga bagay. Malungkot ako. Nadala ako ng emosyon. Pasensya na. Yung nangyari sa atin, wala naman ibig sabihin yun eh.
Wala. Hayop ka. Sinabi mo sa akin na mahal mo ko, di ba? Tapos yung nangyari, wala lang, Arthur. Hindi mo pananagutan yung nangyari sa atin?
Anong pananagutan? Saan? Virgin ka ba? Pareho naman tayo nag-enjoy ah.
Bastos ka!
Nagpunta ako dito para sabihin sa'yo na hindi na ako babalik. Huwag mo akong hanapin. Huwag mo akong mahalin. Okay? Huwag ka umasa. Tapos na tayo.